Wow, iba rin ang ganda dito. Para ding Chocolate Hills ng Bohol.
Mount Zion doon, no? Okay.
Taas, oh. Patrol. Taas.
Ganda siguro ito pag yung ano, hindi siya maano.
Right. Oh, taas na doon, oh.
Ay!
Taas na doon, oh.
Ganda, oh!
Balikan natin sila, Ate Jack. <laughs> Dito yung nakikita natin kanina doon, oh.
Ganda!
Ganda, oh.
Chocolate Hills talaga to kasi brown.
Dito?
Oo, oh, ayan oh.
Right na eh. Dito.
Left yan.
Left?
Mm, go. Ano? Parang nakita ko to sa vlog.
Ayan. Yun, no. Kasi pala ako dyan eh.
Ala, na. Malaki, mas malaki sa sasakyan natin sa kanila eh.
Ay, tabi mo yan. <laughs> Hindi kami kakasya. <laughs>
Ito pala ang Chocolate Hills ng Mindoro. Ang ganda. Grabe dito.
One eternity later.
Good morning guys. Uh, papunta tayo ngayon sa Mount Zion. Ito yung tinatawag daw na Chocolate Hills dito sa Mindoro. Actually, halos maikot ko na yung buong Pilipinas, pero dito pala sa lugar namin, sa Mindoro, meron palang tinatawag na Chocolate Hills.
Sorry.
So, titingnan natin. Actually, itong araw na to ay try lang, survey lang namin kung saan makikita and then paplanuhin namin kung papaano makapunta dito kasama yung pamilya.
Dapat talagang mga ano.
At dito nga, hindi ko alam na binibidyo ako ng aking anak. So, tuloy lang yung chismisa namin ng aking mekaniko. Kaya talagang enjoy lang yung ride namin na ito. At uh, wala kaming ka-idea kung saan itong uh, Zion, uh, Mount Zion dito.
Kaliwa.
Kanan?
Kaliwa oh.
Kanan?
Turn right eh.
Right.
Oh.
At dito nga nagtatalo pa kami ng aking mekaniko kung kaliwa o kanan. Kasi ang gamit namin dito ay Google Map.
Mount Zion doon, no? Okay. Huli ko na pa rin ang lagi ko bakla.
Hmm.
Right.
Ay, pataas talaga siya.
Lagi gawa ko.
Hmm. Pataas talaga siya.
Oh, may motor shop din.
Organizing siya. Abay, kay!
Ah, ito na. Drone ang kailangan dito, drone. Pero malakas to. Naka-drive one, two, three to eh. Drive one pala.
Pero, yung ano niya, ay, wala na siyang ano.
Ready na yan? Oo. Oh, tayo mamaya.
Ganda siguro nga dito pag yung ano, parang puno. Kaya dito nakita ko sa vlog.
Ano, right?
Parang dito yun.
Dito?
Oo, oh, ayan oh.
Right na eh. Dito.
Left yan.
Left?
Mm. Ito. Ito. Parang nakita ko to sa vlog.
Kaya yun, no? Kasi pala ako dyan eh.
Paalala lang.
Kulang pa sa grader. No?
Later mga pag ano dito.
Kahit loader lang gamitin ko dito, kayang-kaya ko patagin to eh. Taas oh.
Palaban sa patrol.
Taas.
Ganda siguro nito pag yung ano, hindi siya maano.
Nine. Ah, gantong. Taas oh, taas na doon oh.
Init. Ay!
Taas na doon oh. Oh, taas na. Hindi na kapag-picture.
Yung si patrol ko!
<laughs> Mas nakakatakot. Bigla dito.
Grabe, kunting ano na yung hulog ka dito ah.
Yan. Taas na oh. Taas tignan dito oh. Dahil.
Tanggalin mo na yan. Para makapag-video ka.
Flight tayo. Flight. Alright. Oh, yeah. <laughs>
Ah! Ganda oh!
Balikan natin sila, Tiya. <laughs>
Ganda!
Ito yung nakikita natin kanina to, no? Ganito.
Chocolate Hills talaga to kasi brown.
Tapos i-edit na lang.
Makita. Malaki, mas malaki sa sasakyan natin sa kanila eh.
Ay, tabi mo yan. <laughs> Hindi kami kakasya. <laughs> Patay. Off-road.
Wow, iba rin ang ganda dito. Para ding Chocolate Hills ng Bohol. So, hindi lang maipakita lahat ito kasi sobrang lawak. Siguro, kukonsume ka dito ng mga isang araw para maikot ito. So, ito ibabalikan namin sa sunod. Papakita namin yung buong area ng Chocolate Hills dito sa Mindoro. So, kung pupunta kayo dito, mga thirty minutes lang mula dun sa pinakasentro ng San Jose. And then, dala kayo ng pagkain, inumin, dahil nakakauhaw. And of course, uh, sasakyan na uh, medyo maliit lang kasi tulad kami medyo nahihirapan pero kaya naman ng sasakyan kasi medyo malaki yung dala natin sasakyan ngayon. So try nyo po pumunta dito, na napakaganda. At uh, makita nyo talaga kung gaano ang ganda ng nature dito sa Mindoro. So yun lang, balik tayo dito sa sunod and then pakita namin sa inyo ulit. Okay, bye-bye!